Sa utak niya.
O, kunin mo.
Remote control?
O, tingnan mo doon. Tingnan natin.
Sa utak mo.
Ang utak niya rin.
Hindi, remote na. Pindot-pindot.
Oo nga.
Ano yan, gin?
TV mo, kaya ano?
Ano ako malaking bato. Sabi ni Jobin. Sige, Erwin, pag mabasag yan, putang ina, pakulong kita.
Kukulong ka talaga nun. Pero ka.
Sabi ko, gawad.
Akala ko hindi ka na uminom ng kape, gin na lang lagi. Uminom ka rin pala niyan?
Kape muna para muna. Punta pa ako doon sa kanan.
Para sa ano yan, kape? Sa sikmura? May <laughs> sikmura ka pa ba? Grabe man to.
Para mainitan, Kuya Mori. Mugis. Para mainitan sikmura ko.
Oo nga, akala ko wala ka ng sikmura. Kung makainom ka ng gin, ganun-ganun na lang.
<laughs> Okay lang yon, Danny Boy. Oh, nayawa.